Ako tayo, tagi daw ko doon. Twenty lang ini.
Yun. Hello guys.
Taga na ko twenty.
Shoutout sa inyo dyan. Nagbabantay ng tindahan. Ay, nako. Pasok lang mga kaibigan. Pasok. Nasaan na kaya sila? Nasaan na kayo?
Pero may ito ito. Hindi ka muna sila.
Ha? Barang sigarilyo. Bawal.
Tayo tayo dyan. Ay.
Nasaan ba ang link natin ito mga kaibigan? Pasok, pasok mga kaibigan. Wala pa tayong viewers ha. Asan ba nito ang bantay ng tindahan ko? Asan ba yun ba nito? Ang link. Babantay lang po ng tindahan.
Naantok na ako. Nakikita tagilid ang camera. <laughs> Nahirapan ako magkuha ng camera. Ayun. Pasok kayo mga kaibigan.
Ay, puta. <coughs>
Ayun, shout out sa ating isang viewers. Si Ma'am, kuha na kasiguro yan.
Sino? Ayun na pala ito.
Oo. Maraming maraming salamat po. Copy. Tapos, maraming salamat po sa pagpunta. Si Ma'am Lumbao ay.
Oh.
Si Ma'am Lumbao ay na siguro yan.
Sila?
Salamat po. Uh, pasok po kayo mga kaibigan. Pasok lang. Pasok, pasok. Ayun, nakapag-try tayo mag, mag-comment. Hmm.
Hindi mo ata na open. Ay! Ay!
Wala man. Paano?
Exit mo full screen.
Ay, kamay.
Diyan.
General ko. Ay, seven twenty definition. Okay naman. Salamat po. Ayun, nagdalawa na.
two thousand viewers na.
Okay, two thousand viewers na tayo. Shout out sa inyo. Nag-P M. Hindi ko pa makita ang comment. Saan po yun makikita, ma'am? Chat nyo naman po ako. Ay, yun. Tamsak dan. Ayun, nakita na natin. So, yun nga. Si Andy. Salamat. Salamat. Thank you so much. Salamat po. Salamat. Salamat. Mahina ang natin. Salamat sa tamsak. Yun, yun, yun guys. Maraming maraming salamat sa inyo. Yan lahat nakikita nyo, hindi ko po tindahan yan. <laughs> Hindi ko po yan tindahan. Nagbabantay lang po ako. At yung sahod ko ay one fifty ang daily. At ito po yung mga customer ko. Tamang REDHORSE lang sila. REDHORSE! Nag-reply na all. Bantay lang po ako sa tindahan.
Dismayos ka.
Medyo inaantok na ako. Maraming maraming salamat sa mga pumunta. Ayun, medyo madami-dami na din. Ah, hindi ka nag-reply. Busy po, naka-livestream na po ako.
Lupas lang naman.
Mm, naol. Naol talaga, may jowa.
Bago yung talag na pinila.
Ayun, tatlong viewers na to. Mag-livestream na lang. <laughs>
Mamaya, mga manager.
Ayun. Pwede po kayong mga pumili, guys. Yun, ice cream. Sa mahilig mag-ice cream dyan. At may binebenta pala kami dito mga isda. Sa mga hilig dyan sa mga isda. <laughs> Uh, tingnan natin. Matulog na ako, kuya. Naka-X po. Huwag kang masyadong gumalaw para clear. Ay, sorry, sorry.
Ako naman taga Bako. Ah, apelyido.
Dami namin na.
Kami ni Padilalo. Ayan, nandun.
Share sana natin.
Di pa dilaloy nga rin ba?
<laughs> Padala mo dito. Ice cream.
Mayo ko nagdo mga
Shout out kay Renz, Renz Gian Aldea. It's me, Ande, Ande. Mark Louie Reyes. Reyes. Alright. Sino pa po dyan ang ating mga viewers?
Padiya.
Pasok lang kayo mga kaibigan.
Padiya.
Bonus lang ito, wala sa tulong.
Madali lang pala mag-live stream eh.
Ka.
Oo.